Decision-making process niya dyan sa KOJC at ang pagsisinungaling niya sa taong bayan, kasi isipin mo pag nagkaroon ng gera, pag nagkaputukan at ganyan ang pag-iisip ng ating Pangulo, abay, may problema talaga ang bawat Pilipino. Kasi pababayaan tayo. Nakita mo sa KOJC, pinabayaan. Pilipino yan. Wag mo nang dalhin dun sa religious angle. Pilipino yan. Ia-allow mo ang Pilipino na hampasin ng truncheon, i-tear gas, na magdala doon ng overwhelming force, armed. Ha? Kala mo lalaban eh. Kaya nga ang lokohan, eh ba't dala mo yan, mga yan sa WPS, isakay mo doon sa barko. At yan ang lumaban. Kasi kung ganyan kayong katatapang sa kapwa nyo Pilipino, abay siguro mananalo tayo sa laban against China.
Gaano po nakakabahala na sa ganito na madali namang malaman eh? Kasi sa dami ng mga pictures, videos, online, madaling malaman kung totoo ba yung sinasabi. Or para kay Vice Presidente, lahat ng access meron siya. Sa PCO, pwede mag-briefing sa kanya. Ang DILG mismo, pwedeng mag-briefing sa kanya. Pero ganito pa rin yung resulta ng kanyang pananalita. So pwedeng kumbaga magdududa ang taong bayan na ito pa nga lang, na ang linaw-linaw sa mga videos and pictures na kumakalat, eh nagsinungaling talaga sa harap ng sambayanang Pilipino kasi talagang kinuha yung lahat ng kanyang mga statement. How much more sa iba niyang mga pahayag? Kumbaga yung pagtitiwala natin, talagang mas lalong dadami yung mga question mark sa kanya dahil nga sa simpleng ganito lang ha, na pwede naman niyang i-briefing pwede naman siyang i-briefing ng DILG at pwede rin niyang makita mismo.
Admar, alam niya ang nangyari. Kasi nagtawag ng crisis meeting eh. Kung nagtawag ka ng crisis meeting, na-brief ka. So, yung pag-deny niya, yun ang nakakabahala kasi nagsinungaling siya sa taong bayan. Ngayon, kung sa tingin niya hindi yung pagsisinungaling, may problema ka sa utak. 'Di ba? May problema ka. Impaired judgment. Or talagang sinasala sa kanya ang mga balitang dumadating. Yun ang nakakabahala kasi bakit? Yung pagkawala sa atin ng Escoda Island, ngayon lang, na-reveal, nawala ang Escoda, tapos busy lahat tayo, nakatingin tayo doon eh. Biglang nawala ang Escoda at nagsabi na ang Amerikano ay willing sumama pag nag rore tayo diyan sa ating ship na naka Atang dyan sa Oo, sa Sierra Madre, no?
BRP Sierra Madre.
So ang makikita mo, ano yun, dinedeflect nila ang attention para hindi makatingin yung galawan ng Amerika. Ang isa pang nakakabahalang nangyari habang tayo nakatingin sa KOJC, yung, ewan ko kung na-monitor nyo, yung all of a sudden magtatayo ng First National Defense Hub sa APECO, Aurora Pacific Economic Zone and Freeport Authority. Pag tiningnan mo yung APECO, sila yung may authority sa Benham Rise. 'Di ba? So, ako nababahala kasi kinukumpas dito habang tayo nakatingin dito, may ginagawa dito. Nakakabahala yung decision-making process niya dyan sa KOJC at ang pagsisinungaling niya sa taong bayan kasi isipin mo pag nagkaroon ng gera, pag nagkaputukan at ganyan ang pag-iisip ng ating Pangulo, abay, may problema talaga ang bawat Pilipino.